Oh, mangungutang na naman ito. Hi!
Hi, Mars!
Hello?
Gaganda ka ngayon, Mars, ah.
Dati pa naman.
Pwede mama ako pautang muna, Mars?
Naku, Mars.
Isang ano lang, sardinas lang. Wala.
Ang laki pa ng utang ng mama mo eh. Nung nakaraang buwan pa yon.
Sinanay ko naman yun, Mars. Hindi naman sa akin yun. Ba't
Kahit na, Mars,
magkano ba ang utang ng nanay ko?
nasa 5K na mahigit.
Eh, idagdag mo na lang itong ano.
Ako, Mars, hindi na pwede.
Wala kasi kami.
Hindi na ako magpapautang kasi yung puhunan ko, dyan na rin umiikot eh.
Eh, wala kaming maiulam, Mars. Eh,
Pasensya ka na talaga, Mars. Hindi ko talaga ikaw mapapautang ngayon.
yung inaanak mo magugutom.
Pasensya ka na talaga kasi wala din akong ano, ang dami ko rin naman pautang.
Last na lang talaga to, Mars. Last.
Pasensya ka na, Mars.
Utangin mo naman ako.
Hindi talaga ako magpapautang ngayon. Ang dami ko ka.
Grabe naman to, para namang hindi kumari eh.
Oh, hindi nga nagbabayad yung nanay mo eh. Nung nakaraang buwan pa niya yun utang. Pupunta dito, mangungutang na naman. Paano na lang yung ano ko?
Eh ano naman, eh, syempre, tindahan ka, kaya inuutangan ka.
Una kayo ng utang nyo. Tagal-tagal na ng utang nyo eh.
Ikaw na nga inuutangan, ikaw pang galit.
Oh, ba't hindi ako magagalit? Kayo lang nga mangungutang. Parang kayo pa nagagalit sa akin.
Eh, syempre, tindahan ka, syempre, uutangan ka eh. Huwag ka naman tinda kung takot ka magpautang.
Oh, so wag na rin kayo mangutang. Nakakainis tong mga ito, may utang pa yung nanay niya na nakaraang buwan, di pa nakakapagbayad.
Pautang lang, kala mo gid ay.
Utang na naman, ang kakapal ng mukha.
Oh, ikaw ang makapal ang mukha, ayaw mo magpautang.
Ah, kakapal ang mukha ng mga to.
Mag-share lang po ako sa inyo ng aking games na yung nilalaro ko ngayon. Sobrang bilis manalo. So, ipapakita ko po sa inyo.
Wow.
Ganito lang po. So, ang lalaruin po natin ay Crash. Okay? Mag-bet lang tayo ng 500 and then click lang natin tong place a bet para makasama tayo. So, ayan, bet accepted. So, bago pa siya pumutok guys, pataas siya ng pataas, ito yung mapapanalunan natin. Bago pumutok, i-take winnings na natin para meron tayong mapanalunan. O, ayan, winner ako ng 760 pesos. Ganun lang kadali guys.
Para po makapaglaro tayo, kailangan po natin mag-register muna. Fill in lang po natin lahat ng information na hinihingi dyan. Huwag po natin kakalimutan yung promo code natin. And then click register.
So guys, ganun lang kadali mag-register. So, ano pa hinihintay nyo? Register na. Let's play 1xBet.
Angas mo, porkit may tindahan ka na.
Nakakayamot na kayo, utang kayo ng utang.
Angas mo, kala mo gid ay kung sino kang mayaman. Malugi ka sana.
Wala kayong mga trabaho? Utang kayo ng utang?
Malugi ka sana. Malugi sana yung ano nyo, tindahan nyo, hindi kayo magpautang.
Nakakayamot kayo. Nanay mo pala utang din.
Kayong awa.
Ikaw pala utang din. Nakakaiyamot kayo.
Lugi sa tindahan nyo, wag na.
Nakakabwisit kayo. Sabi mo sa nanay mo, bayaran yung utang dito.
Kunin mo lahat ng laman ng tinda mo.
Sabi mo sa nanay mo, bayaran yung utang dito. Kakapal ang mukha nyo.
Lahat ng tinda mo dyan.
Mga walang hiya kayo.
Lugi sana kayo.
Utang kayo ng utang.